Hi po mga ka-farmers, welcome again dito sa JFarm TV. Ngayon mga ka-farmers, ituturo ko po or ipapakita ko po sa inyo kung paano po kami magpunla ng buto ng pakwan or mga seedlings gamit ang dahon ng saging. Okay mga ka-farmers, kung gusto nyo ang topic natin ngayon, so tapusin nyo lang ang video. Sigurado po ako na may makukuha kayong idea sa video na ito mga ka-farmers. Paraan po natin ngayon mga ka-farmers ay traditional way, yung dahon po ang gagamitin natin ng saging. So ito po mga ka-farmers. So dahon ng saging, paano tayo gumawa ng seedling tree gamit ang dahon ng saging. Okay mga ka-farmers, so meron tayong dahon ng saging. So ganito lang mga ka-farmers, kailangan natin iikot ang dahon ng saging. Kinakat ko na at hinahati ko na sa hinahati ko na sa mga ganito lang kalapad mga ka-farmers para gawin nating seedling tree na dahon ng saging. So ito na circle na po mga ka-farmers. So lagyan po natin yung stapler para hindi po siya makawala. So nandito pa rin ang ating soil medium sa gitna. Pagkatapos natin gumawa nito mga ka-farmers, so ito po mga ka-farmers ang gawa natin. Ito. Ayan, marami na po ito mga ka-farmers. So ngayon mga ka-farmers, meron po tayong topsoil or garden soil. Ito po mga ka-farmers, gawin nating pundasyon mga ka-farmers. So ganito lang mga ka-farmers, kuha po tayo ng garden soil. Mas maganda mga ka-farmers, oh, yung medyo mabasa-basa mga ka-farmers. Wag lang masyadong basa. So ganito, okay na po ito mga ka-farmers. Ayan. So ganito po gawin natin mga ka-farmers, ilagay po natin sa gitna, then i-press po natin. Ayan. Ayan mga ka-farmers, so pagkatapos ay i-compact po natin yun. Yan, ito na po mga ka-farmers ang finished product mga ka-farmers. Ayan. So gawin lang natin, ulitin lang natin mga ka-farmers para makagawa po tayo ng marami mga ka-farmers. Mga ka-farmers, ito po ang natapos natin. So lagyan natin ng ito mga ka-farmers ang soil medium mga gamitin natin or vermi. So kahit anong vermi ang gagamitin niyo mga ka-farmers, pwede po. So ang ginagamit ko po ngayon mga ka-farmers ay lupang pinag-ulingan at carabao manure. So minimix ko lang mga ka-farmers. So ilagay po natin dito mga ka-farmers. Ayan. Ito na po mga ka-farmers ang product natin. So ito na po mga ka-farmers ang ating traditional na seedling tray gamit ang dahon ng saging. So tingnan niyo mga ka-farmers, may soil medium na po silang nilagay. So ang gawin natin mga ka-farmers, lagyan lang natin ng butas sa gitna. Ganito lang mga ka-farmers. Ayan. Ayan. Ayan mga ka-farmers, lagyan natin ng butas para dito po natin ilagay yung ating buto. Kahit anong uri ng buto mga ka-farmers. Ayun mga ka-farmers, tapos na po butasan natin yung seedling tray na dahon na saging. Ito pong itsura mga ka-farmers. So ready na po ito mga ka-farmers, lagyan ng buto. Okay mga ka-farmers, lagyan na po natin ng buto. Ang gamit ko po mga ka-farmers ay Dulce. Ang ating Dulce F1 ng Swiss. So hindi po ito sponsor mga ka-farmers. Ayan, lagyan na natin ng buto mga ka-farmers.
Ayan mga ka-farmers, may buto na po ang ating seedling tray. Ito po ay tinatawag na baging. So may mga buto na yan mga ka-farmers. Pagkatapos niyan mga ka-farmers, tabunan lang natin sa ibaba. Sa ibabaw. Lagyan natin ng soil medium. Ayan. Lagyan natin ng soil medium mga ka-farmers. Pagkatapos mga ka-farmers ay diligan po natin ang ating seedlings. So, diligan po natin mga ka-farmers. Ayan, diligan natin ito. Mga ka-farmers, pagkatapos natin magpunla, huwag po natin kalimutan magdilig ng diligan po natin ang ating mga seedlings or bagong punla na buto. So mas maganda mga ka-farmers, pagkatapos natin magdilig, mag-spray po tayo ng pesticides para po hindi po lapitan ng mga pesticides ang ating bagong punla na buto. 3 to 5 days, tutubo na po ang ating buto mga ka-farmers. Ayan mga ka-farmers, God bless at happy farming po sa ating lahat mga ka-farmers. Yan po mga ka-farmers, sana po may nakuha kayong idea sa video na ito. So kung nagustuhan nyo ang video na ito, paki-like naman, share at subscribe. Salamat po, God bless at happy farming po sa ating lahat mga ka-farmers.